Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, saan man po kayo naroon sa oras na ito. Ay nais ko po kayong kumustahin at ipakita yung kapaligiran. Ayan, ang huni ng mga ibon. Ayan po ang mga ibon. Humuhuni. Ayan po yung background natin kanina. Tayo po ay uh, lalabas ng konti para po makita ninyo ang iba pang mga tanawin dito. Ayan ho, lalaki ng puno ng, ano ba ito? Ang tawag po namin dyan sa Sibuyan Island ay bunga. Puno na, bunga pa. Ayan. Ayan po, merong malaking building doon. Tayo po ay nasa malapit po sa Nuvali. Ayan po ang mga punong kahoy. Ayan ang motor. Meron po diyang mga malalaking puno. May puno ng mangga. At ayan po yung puno ng niyog sa loob ng bakuran. At yan po yung mga bulaklak. Ayan, marami pang masukal dito mga kaibigan, no? Napakalawak pa po ng lugar dito. Tapos may bunga yung mga malunggay. Tapos dito, meron po siyang garden dyan. Tapos merong mga puno na <clears throat> matatangkad. Ayan oh, daming malunggay mga kaibigan, oh. O, diba? Dito naman sa kabilang bakod. Yan, meron din pong mga puno-puno dyan. Yung malunggay, oh, ang daming bunga. Sarap idingding. Idingding, ibintana, ibubong. <clears throat> Luto ng mga Ilocano, diningding. Ako naman ay mag-iisip ng luto na binintana at binubong, pinintuan, o di po ba? Kung may diningding, edi may pinintuan din. Yan po ang mga kagubatan dito sa aming paligid. Yan naman ang puno ng mangga. At alam niyo ba mga kaibigan, ang daming hantik nito. Tingnan niyo oh, ang mga hantik. Ang lalaki pa. Yan ang mga hantik. Sobrang malalaki ang mga hantik. Tapos parang nandoon yung kanyang ano oh, kanyang bahay. Ayan. Kaya pag namunga itong manggang ito, Matay ka sa <laughs> kagat ng hantik. Uy, ang mga hantik. Ayan o mga kaibigan o. Ang daming hantik oh. Hantik. Hantik is real. Yan. Nag-uusap-usap sila kung saan sila pupunta kasi sabi nung uh, isa, parang masarap magbakasyon ngayon ah. Sabi ng isa, eh ayoko nga, okay na ako dito sa aking uh, kinaroroonan. Parang narinig ko talaga yung usapan nila. Ayan oh, uy, ang kapal ng hantik. Hantik. Hantik na totoo. Yan. Ma ano dito mga kaibigan, napaka-peaceful ng lugar na to. Ang sarap, sarap ditong manalangin. Kapag may gusto kang iiyak sa Panginoon, ay uh, pwedeng pwede. Ayan, pati halaman mga kaibigan, oh, hinahantik. Nanghahanting yung hantik kung ano ang kanilang makakagat. Uy, nakakapangilabot yung mga hantik. Hmm. Diba? Tapos, yan naman yung sasakyan ng may-ari ng uh, bakasyonan na ito. Yan, naririnig nyo yung aircon. Masyado nang malamig sa loob ng bahay. Hindi ako makatagal sa lamig ng aircon. Kaya dito lang muna ako sa labas mag bibidyo-video. Kamusta kayo mga kaibigan? Kamusta po ang buhay-buhay natin? Sikapin na lang po natin uh, magpakatino sa harapan ng Panginoon. At uh, wag na po tayong gumawa pa ng mga bagay na hindi tama. Dahil kapag ang Diyos ay biglang dumating at tayo nadatnan sa paggawa ng masama at pagkakasala, aywan ko lang, ang Diyos na lang ang pwedeng magsabi kung ano ang kahinatnan ng buhay. Kaya magpakatino, mga anak ng Diyos, magpakatino. Yan mga kaibigan, hanggang dito lang muna siguro ang ating mga mga view dahil hindi ko pa kabisado ang lugar dito.
Tayo po ay uh, silip-silip muna sa mga nakikita natin. Pero maganda po talaga ang lugar na ito. Napakatahimik. Tapos yung mga ibon lang ang nag-uusap-usap. Hindi ko rin alam kung anong <laughs> pinag-uusapan nila mga kaibigan. <laughs> Madalas sila po yung maingay dito. Sila po yung mga <laughs> marit- marites. Maaga pa eh. Nagmamaritisan na ang mga ibon. <laughs> Wala po ditong marites na tao eh. Oh. Ano lang eh. Mga ibon lang. Ayan, makulimlim. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang muna at uh, mag-ingat po kayo palagi kasi pag hindi po tayo mag-ingat, edi mapapahamak po tayo, di ba? Kaya kailangan po talaga mag-ingat. Yan. Malinis ang kalsada. Wala kang makikita. Yan. O, di ba? Sige na mga kaibigan, hanggang dito na lang po itong aking video. Ingat po kayo at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Bye!